Sa Lukban po ay sa Palula ay kahit tag-araw na tag-araw, malamig pa rin ang ibabaw. Sa taas malamig.
Kami nga nagtatabat noy. Hindi pa kalayuan.
Ayan po, kumusta na po kayo lahat yan. Magandang araw po sa ating lahat. Bali ngayon po ay ano, naglilinis po kami din sa tanim na samot-sari. Oh, yan. Makakasama po natin si Chong. Yun. Ari pong kabilang side ay okra. Yan, oh, kung makikita po ninyo. Oh. Ito ho ay okra. Samot-sari po ito ay ari ay beans. Tatlong hilira. Oh, ating pong tatabunan. Tatlong hilirang beans. Okra, beans. Yan, kita na po ah, oh. Tapos ari ay sili. Sigang. Isa, dalawa, tatlo. Tapos ari pong side na ari ay yung bell pepper. Oh, yan, bell pepper. Tapos doon po sa kabilang side pa ay ano gang tawag din eh, kamatis. Oh, kaya ho samot-sari yan hanggang sa dulo. Oh. Yan, kamatis. Tapos diretso tabo na. Doon. Naiiga na ano ho. Oh. Pero hindi naman ako kagano minsan ano. Tapsak. Ah. Kung minsan tapsak, tapsak ka ba? Mabilis na rin ito magbunga. Ito ho ay pumantay lang sa tao. Nabulaklak na yan. Maapura din po pala natin yung pagtali.
Tumindig lang ng gatao, nabunga na ho ang beans. Ito ay beans ay. Ay, sayang. Trellis ang kailangan pala na rin.
Naay na po yung ating naubraw. At talaga po pagkakakaisig na. Yan, oh. Beans. Mayabong, oh, beans. Oh. Ayan na po, nagahukan na natin, oh. Tapos ito pa. Yan, oh. Habol din nga, eh. Kapal na, oh. Yan na po ang ating beans. Tsaka po yung iba pa. Chong, ta, kakain na tayo. Ta, oh, sumunod ka na lang ako. Ay, hala, dali. Ayun, tara po't, makakain. Oh. Ay, kahit saan nga pala. Pwede niya ka, gusto mo ba doon? O, din eh.
Di Walang tinggal na.
Ay, hala, dyan ako. Sige. Dali. Kakain po.
Kain po kayo.
Dali, dali na. Na, ay. Aba, pagkaganit yun. Yan, oh.
Ba?
Full tank.
Ang dami naman.
Ano gusto mo? Sabawan. Ayaw po ba din sa malaki?
Hindi na.
Sa maliit na lang. Aba, kung anong lutong iyan. Inasukalan ko. Talaga may asukal po ba talaga ito?
Oo. Tsaka sili. May sili haba.
Meron, no? Pero mabango na, ano?
Mo.
Gusto meron eh.
Diyan, diyan. Ako ay rindik tayo na kuha.
Kanay po, ah. Ay, pwede rin. Oh, di na ako, ba? Sasandok ako.
Tigisa. Paras buntot. Ano naman talong ho ang hingi ko ay. Doon sa kabila. Dami sa kabilang talong.
Ba, hindi pa ba pinabunga ba uli yun?
Oh, ay iba po, bagong tanim na uli nila. Parang hindi ko pa naman kabisado ang gulay ay. May mag-isda.
Ngayon.
Isda ata. Sidecar.
Baka na baka may makasunod.
Tikman mo daw po, anong lasa na yan?
Ayos ah.
Pwede na yun. Kakain po. Aba rin, napulot ko kung nanghihinayang. Bago pa, no?
Aywa.
Ba't kaya ito?
Naliliitan.
Ayun, baka. Hindi makakalita sa akin yan. Pero yun naman hinugasan ko hugas na hugas.
Ba ngayon may 2,000 yung ganyan eh. Baka hindi lang.
Ano bang ganun? Sa bagay, mahal nga. Stainless yan ay.
Yung stainless din naman. Oo, ewan ko lang yun.
Mahal po yan. Isang habang ganyan ay mahal nga. Winilding pa yan. Para matabang ah. Okay.
Ay, magpag-asin lang ay madaling magpunay noon.
Magdagdag. Kumuha akong asin.
Ay, sa akin ay ayos na.
Pero ayos na, no? Baba. Wala, dali. Ano po, ipinarito ko muna ay. Ano po bang tawag sa ganito luto?
KINULOB.
Ah, ginawa ko pinaritos ko.
Yun nga maganda.
Baka mawala po bang ano? Langsa.
Ayun naman talagang gano'n na KINULOB. Piniprito.
Yung iba ata rekta. Malansa, no?
Mo, may ditong bangus na ito.
Meron la.
Meron lasang putik.
Burak. Bangos dagupan. Ibig sabihin marami ho doon.
Baka palis lang.
Pares daanan. Ibig sabihin matubig pala doon.
Ah, pag nagbumaha naman, lugi ang ganyan.
Nasama sa baha.
Aba, yung mga palisdaan naman doon yung hektarya.
Oo.
Kapag makakabagat nga naman eh. Hindi biro magpuhunan sa kanila.
Ay, may yun po. Meron pong ano, yung tabing dagat ng Palasdana. Meron din atang bangus alat, ano.
Oo.
Ba't yung kay Lamaluping binabantay, bangus alat? Mga 2 hektare, isang pispan, isa. Tabing dagat.
Malimit yan ay doon sa sasabangan ng
Oo, sabang.
tabang.
Hindi nga ho, pagbilaw. Ingat ka lahat, pagkatinig eh.
Hindi ah, matinik lang tayo buntot.
Buntot ano ho.
Gawa ko naman dyan, binaba ako.
Ang buntot, pirito na naman.
Hindi yung katawan.
Para ho.
Binubunot ko naman yung tinik.
Ah, bubunlisin. Pwede rin.
Eh, kaya binubunot ko, madami bata sa bahay.
Kaya nga. Pero meron po naman nabibili ng bakla. Pwede rin ba yun? Parang biklad.
Hindi nga.
Pero masarap ah, oh. Yung kanin pa to. Masarap pa nga yung pritong prito ay ano. Half cook lang eh. Matinik.
Ba, naganda nga yung panahon ah.
Kaya nga. Ah, pero pag isang linggo ay nakakabling water pump.
Na bag-angan naman ang panahon.
Sa bagay. Isang linggo umulan na isa'y panalo pa yun. Ano? Susunod nga lang tayo sa panahon na eh. Hindi aring laging sa ating panig. Eh, sa iba naman ho yung maano eh. Mainit. Talagang ganun nga ang buhay. Sa Lukban po ay sa Palula ay kahit tag-araw na tag-araw, malamig pa rin ang ibabaw. Sa taas malamig.
Kami nga nagtatabas doon. Hindi pa kalayuan, hindi kita.
Abo-abo ano.
Ang lakas ng abo-abo.
Diyan ho pati sa Lukban ay magtataka ka dyan sa bundok. Wala akong tubig doon na. Hindi nagdidilig doon kahit sa tindang init. Ako ay nagtataka doon sa gagaman.
Ay, paano na gano'n ng tubig?
Ay hindi nga ho ay kahit gisakan. Yung bang abo-abo nga daw, yung hamog. Sa gabi daw yung nabawi. Ang pagkahihirap po naman ng daan sa taniman dyan ay.
Gabi.
Ang kinakarga pa nga ang pang-spray, paibabaw. Pag tag-araw, yung tubig ng pang-spray, kinakarga pa. Tsong. Dali. Talong.
Huwag ka, kasandukat na ako yung sayang. Aba, maganda sa ang talong nila.
Ang ganda. Hindi, baka po panapanahon din yung mga manera. Hindi gaano mauhod eh, no? Panapanahon. Yan, nakalas din yung tinik.
Sa kilo ba yung sinabi mo yun?
Kulang ko lang, ho. Wari ko walong guhit.
Ayos lang talaga pag may talong ngayon.
Pagbunga ng atin, hindi niya. Sa gilid niya.
Hindi, ang ganyan KINULOB.
Ayaw mo na po ba?
Ako.
Nasa kawad yung. Salamat po sa inyong pagsama.
Salamat po.